Welcome po sa aking YouTube channel. Today po is Sunday. Meron pong events ang mga Women's Grab dito po sa may Pasig. A-attend po ako for the first time po sa program ng Grab. Ngayon po, mula po dito sa Dasmariñas, sa lugar ko po, ang ginawa ko po is para hindi po sayang ang aking gasolina, na nag-ano po ako, nag-set destination pa ako papunta ng Pasig. Pero ang nilagay ko po sa aking set destination is Antipolo. Ayan po, naka-set destination po ang aking application. Ang sinet destination nga ko nga po is SM Cherry Antipolo. Pero along the way po is mabibigyan ako kasi ang going to Antipolo naman is dadaan pa rin po pag galing ng Dasma na pwedeng dumaan po ng Mandaluyong, Makati, Pasig, Taguig. Ayan po. At least po, along the way po, isang set destination lang po siguro magagamit ko or depende po sa oras ng pagdating ko doon. Tatansyahin ko na lang po kung anong lugar po ako mag-o-off ng aking set destination. On the way po ako going to Pasig. Ang gagawin ko po is abante-abante lang din po ako habang naghihintay po ng aking booking. Kasi ang start daw po is 9 o'clock. Kaya magwe-way lang din po ako ng pa going to Pasig habang naka-set destination po ako. Ayan po, abante-abante po lang din ako going to Pasig po. Ayan po, may pumasok na pong booking sa akin.
Darating ng 3 minuto sa ganap na 8:01 a.m.
I-on na natin. Tingnan po natin kung saan po ang drop.
Tinatantyang bayad ay 70 peso.
Ang drop po ay sa may Terminal 2. Ayan po, pipick upin ko na po. On the way po ako sa aking pasahero. Yan po ang kagandahan. At along the way po makakakuha po talaga ng booking. Nasa babayaran niya rin is 643 din po ang kanyang bill po. Ayan po, puntahan na po natin. Ayan.
Darating ng 3 minuto sa ganap na 8:01 a.m.
Ayan po.
Tinatantyang bayad ay 70 peso.
Ayan po, na-drop ko na po ang aking pasahero na galing sa may Cavite. Dito po sa Terminal 2. Yan po ang kagandahan. Ngayon po, mag-aabante na naman po ako going to Pasig. Ayan po, naka-still set destination pa rin po ako ng SM Cherry Antipolo. Yun nga po is maybe chance lang na mabigyan ng booking ni Grab on the way sa Pasig.
Ayan po, aabante na po ako sa aking destination going to Pasig po. Ayan po, may pumasok na pong booking sa akin. Ang pick up din po is dito sa may Terminal 2 po. Ang going niya po is Makati. Bali, pangalawa ko na po siyang pasahero sa booking planner, sa ano po, sa set destination po.
Ma'am, thank you.
Thank you. Ayan po. Nababa ko na si sir sa, ayan po, second drop ko po si sir. Nakadalawang drop na po ako sa set destination. Ngayon po, ang ginawa ko po is kinancel ko na po yung isa kong set destination. Ibig sabihin po, nagamit ko na po ang aking set destination na isang set. Ito po, ang ginawa ko naman po ngayon, ito po is pangalawa na po tong set destination. Ang ginamit ko po is going to metrotent Convention Center. Dito po yan sa may Pasig, sa Ugong. Ngayon po, yan po yung pangalawa kong set destination. Ayan po yung bibigyan niya ako along the way din po ng pasahero. Ayan po, may pumasok po sa set destination ko na going to Pasig sa convention. Ayan po, i-on ko po. Ayan po, galing pick up ng Mandaluyong. And then drop niya ay SM Mega Mall. Ayan po, napakalapit lang po talaga ng ano, ng mula sa aking set destination dito sa drop ng aking pasahero. Ayan po, going na po ako doon para po pick upin ang aking pasahero. Siya po ay pangatlong pasahero ko po mula sa set destination. Ayan po, nakatatlong drop na po ako. Dito po ang last sa may SM Mega Mall. Ang binayaran po ng aking pasahero ay 214. Mula po Dasmariñas hanggang dito po is nakatatlong pasahero po ako. Ngayon po, tingnan po natin kung magkano po ang naging earnings ko sa tatlong pasahero po. Ang naging earnings ko po ay 1,101 po ang naging earnings ko sa tatlong pasahero po. Mula Dasma hanggang dito sa Mega Mall. Ayan po, at least po nakatipid po ako ng aking gas papunta po sa Pasig. Ngayon po, ang gagawin ko po is ina-navigate ko na po to ang aking Grab na mananavigate niya po yung aking pupuntahan. Mula po rito sa may SM Megamall is 1.7 kilometer na lang po ang going to convention. Ayan po ang aking paggamit ng set destination mula Dasmariñas hanggang Pasig Convention. Thank you po sa mga nanonood at nagsosubscribe sa aking YouTube channel. Thank you po!